Naghalimaw si Wembanyama kanina laban sa koponan ng Dallas Mavericks. Literal na hindi mapigilan ang 7'4" big man ng San Antonio. Sa kabilang banda, mukhang inalat naman ang debut game ni Cooper Flagg. San Antonio Spurs versus Dallas Mavericks. Heto na ang pinakahihintay ng lahat, mga idol, ang tapatan ng dalawang first round picks, Victor Wembanyama at Cooper Flagg. Nagsimula ang first quarter, makukuha na sana kaagad ni Cooper Flagg ang kanyang unang puntos sa NBA. Kaso nga lang, nagmintis ang slam dunk niya galing sa lob pass na inialay ni Anthony Davis. Pero eto, mga idol, Anthony Davis with the follow. Nasundan pa yan ng another dunk galing kay Dereck Lively na naging dahilan para maging apat na ang kalamangan ng home team. Pero dahil sa magandang depensa na ipinamalas ng San Antonio, nakagawa sila ng 7-0 run na naging dahilan para makuha nila ang momentum sa laban at pati na rin ng kalamangan sa score na 8-11. Well, ganun pa man, nakagawa pa rin naman ng paraan ng Dallas Mavericks para maprotektahan sa first quarter ang kanilang home team. Dahil sa magandang opensa na pinamalas nila dito, sila pa rin ang may hawak ng kalamangan. Natapos ang first quarter sa score na 29-28. One point game lang yan, mga idol. Sobrang dikdikan talaga ng banggaan ng magkabilang koponan. Kaso nga lang ang problema, ayun na pala ang una't huling pagkakataon na magagawa ng Dallas Mavericks na lamangan ng San Antonio sa laban na to. Yes, tama ka na narinig, mga idol. Patuloy na nga pong nag-dominate ang San Antonio Spurs kontra sa Dallas Mavericks. Kaya nagawa nilang tambakan ng koponan ng Dallas sa bahay nito sa score na 125-92. Tinapos ng Alien ay este ni Wembanyama ang game na to na nakapagtala ng monster double-double with 40 points at 15 rebounds. Samahan pa ng 3 blocks. Take note lang, mga idol, zero turnover si Wemby. Samantala, si Cooper Flagg naman ay nakapagtala lang dito ng 10 points, shooting 4 out of 13 from the field. Hindi man naging maganda ang panimula ni Cooper Flagg, alam naman nating lahat, no, gagawa to ng paraan para makabawi. Sa katunayan nga niyan, si Wembanyama ay nakapagtala lang din ng 15 points sa kanyang debut game. Pero ibang klase talaga si LBJ, mga idol, no? Alam nyo kung bakit? Sa kanya kasing debut game ay nakapagtala kaagad to ng 25 points.